Nako, nahuhuli ka na naman sa trending, no? Tiyak akong di mo pa nasusubukan itong nagtitrending ngayon na dessert. Halika at gagawa tayo nitong super milky, super sarap at super dali lang na milky macapuno balls. Tara, simulan na agad natin. Bali dito po ay bumili tayo ng buko strips. Isang buko lang po ang pinagkuhanan nitong buko strips natin, guys. At ang gagawin lang natin dito is pipinuhin natin ito ng hiwa para hindi na ito masyadong mahahaba. Kung madamihan po ang gagawin ninyo nito, mas mainam na gumamit kayo ng food processor sa prosesong ito. After nating mahiwa-hiwa ang buko strips, ay ganito na po ang magiging itsura niyan. I-set aside muna natin ito at proceed tayo sa next step. Dito naman sa process na ito ay gagawa lang tayo ng slurry milk mixture. Bali, paghahaluin lang natin ang isang lata ng 370 ml ng evaporated milk at 1 cup ng cornstarch. Itong mixture na ito ang siyang magpapabuo at magbibigay jelly-like texture sa ating milky macapuno balls. Haluin lang natin itong maigi hanggang sa tuluyan ng matunaw ang cornstarch dito sa evaporated milk. After niyan, ay iset aside natin ito at proceed na tayo sa pagluluto. Dito sa ating pan ay ilalagay na natin itong isang lata ng 390 grams na condensed milk. Isa ito sa magpapatamis at magdadagdag milky flavor sa ating milky macapuno balls. Lulutuin muna natin itong condensed milk na nasa low heat lamang po para maiwasan na din natin ang pagkasunog nito. And once na nagkay-create na ito ng malalaking bubbles, ilalagay na natin dito yung hiniwa-hiwa nating buko strips. Halu-haluin lang natin yan hanggang sa mag-form ulit ito ng malalaking bubbles. Kapag kumukulo na ng ganyan ng condensed milk, pwede na nating ilagay yung slurry milk mixture na ginawa natin kanina. Hahaluin muna natin ang slurry mixture bago natin ilagay dito sa pan. Habang nakaset aside kasi ito, nagsisettle na sa ilalim yung cornstarch natin. Pag natunaw na ulit ang cornstarch, pwede na natin itong ibuhos dito sa ating niluluto. Hahaluin lang natin ito ng hahaluin hanggang sa unti-unti na magkaroon ng pamumuo dito sa ating niluluto. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interested ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong Milky Macapuno Balls natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Wow! I like this dessert. Maraming salamat po!" After ng ilang minuto ng paghahalo natin, ay tuluyan nang nabuo yung mixture natin dito. Lulutuin pa natin ito ng at least 3 to 5 minutes pa hanggang sa hindi na dumidikit sa pan at sa ating spatula itong mixture. After ng 5 minutes, ay naluto na ng tuluyan ang ating mixture. Hindi na din ito dumidikit sa pan at sa spatula. Maaari na po natin itong hanguin.
Isasalin lang natin itong mixture sa isang lagayan na pinahiran natin ng mantika. Hayaan muna nating lumamig ang mixture hanggang sa makaya na natin itong hawakan. Makalipas ang isang oras, ay lumamig na ng tuluyan ang ating makapuno mixture. Pwede na tayong mag-proceed sa pagmomold nito. Meron tayo ditong sukatan na gagamitin para pare-parehas po ang maging laki ng ating makapuno balls. Pagkakuha ng mixture, ay siya namang mold nito ng pabilog. After niyan, ay i-coat na natin ito sa powdered na gatas. Mas magiging milky pa lalo at mas magiging maganda ang outer layer nito kapag kinoat natin ito sa powdered na gatas. O, di ba guys? Mas naging katakam-takam tignan. Ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos tayo. And there you have it guys. Ready nang papakin itong masarap at super milky na makapuno balls natin. Tag mo na din ang families and friends ninyo at subukan nyo na din gumawa ng ganitong dessert. Salamat lagi sa panonood! Bye!